Sana nanonood si Mariel. Adrian, manood sila. Ito po yung dati magkasama kami. Napakabait itong batang to. Okay.
Magandang gabi po sa nanonood sa kanilang mga bahay at syempre sa ating studio audience. Welcome po! Hello!
Oh, di ba? Ang ganda. Alala. Pero steady mo ang picture na yan. Nakita nyo ba? Dito lahat nagsimula yan. Si Mariel, kasama ko sa A B S, Wowowee. Pero kasama ko pa rin, di ba, nung nag-T V five ako. And then si Miss Shalani, naalala ni Shalani? Naging, naging co-host namin. Si Grace Lee. Naalala si Grace Lee, naging co-host ko din siya. Of course, si Lovely. Dati kong dancer, ngayon, di ba? Ang napangasawa niya, anak ni Jose, di ba? Si Lovely. And then, ayan, si Miss Camille. Sino isang nakalimutan ko na? In, in fact, si Ethel Booba, naka, ano rin natin eh, naging co-host nung time na yon. So, ayan na yung mga nakasama ko dito. Hanggang ngayon, magkakaibigan pa rin sila. In fact, last two nights ago, nag-dinner sila, sinend sa akin yung picture. Magkakasama pa rin kami. Thank you sa'yo, dahil hindi sa'yo, hindi kami magkakakilala. So, palakpakan po natin ang mga co-host ko ng year two thousand ten hanggang two thousand thirteen. At syempre, kaya ako nabanggit si Miss Camille, etong batang to ay napakabait, simple mamumuhay. Birthday niya kasi ngayon, kaya Miss Camille Villar, happy Congresswoman, happy, happy birthday!
Happy, happy birthday sa'yo! Congresswoman Camille Villar!
Okay, yan Camille, good luck sa'yo. Mabuting pamilya yan. Sana rin no, eh, magkasama kami. Eh, very young, she's a young mother, at uh, napakaganda, simpleng mga buhay ang meron sila. Simpleng tao. Gusto niya may pagbabago, kaya dapat may bago din kayo. Maaaring Villar rin nandyan na, pero bagong tao naman to. Bagong isip, bagong dugo. Siyempre po, yan si Camille Villar. At uh, Camille, maraming salamat sa iyo. At naging part ka ng WilTime Big Time, yung dati kong programa, na hindi ka nagbabago. Kaya Senator, of course, Mark Villar, isang mabait na kaibigan, tinawagan ako ng isang gabi, kinakamusta ko na sabi nila, tutulungan ka namin, pinagdatas ka namin. Nakakatuwa ho yung mga dati mong kasama. Hanggang ngayon, Nakaka-, hindi ka nakakalimutan, sasamahan ka pa rin. Kaya happy, happy, happy birthday kay Miss the Congresswoman Camille Villar. Di ba?
Tayo magsaya.